Magtinulang isda tayo ngayon, guys.
Isa na tayo mag-isa. Yan, konti lang yung mantika.
Kunti lang yung mantika natin guys para ano. Tapos matalsikan na yung cellphone. Natin natin yung, unahin natin yung kalamansi. Unahin natin yung, ito, unahin natin yung, yung kamatis. Yan, kamatis muna natin guys. Sabi yung usok, uy! Yan, lagyan natin ng konting tubig.
Guys, pag nagtinula kayo kasi para medyo maasim-asim. Dalawang sili lang dalawa. <laughs> Ay! Bigla ko na lang. Asan yung asin? Ang asin!
<laughs> No, walang asin.
Ang asin. Lagyan natin ng asin. Yan. Dalawang lagay. Hindi ko na sinukat sa kutsara. Tansyahin nyo na lang. Kayo na lang bahala magtansya, guys. Kasi ano, pag ako nagtansya, baka hindi ka matansya. Ganun. Tapos, lagyan natin ng... Ayoko ng magic sarap, guys. Gusto ko yung ano, Ajinomoto.
Nag-endorse ka pa.
Ah. Ano, sakto lang din, guys. Lagay nyo sakto lang din. Yan. Kung gusto mo naman isang, ano, ganito, nasa sayo yan. Tignan natin, guys, kung yan. Tignan natin kung... Okay, tapos na to. Ang aking tinulang isda. Bye, guys!